Ini saja nga uh, balita para sa amon mga barangay officials at SK uh, official kay may isa pa kami katuay eh, na magahatag ng uh, extension para sa amon terminal no diri sa aton nga uh, barangay. Ini makahatag ini isang dako nga advantage man sa amon nga alam madusog gid namon kag matapos namon ang mga mga plano para sa parapon amo mm -hmm. man ang update mm -hmm. nga hindi gid madayon ang eleksyon subong uh, ah, para sa aton nga mga barangay officials pasalamatan ta ini nga sang aton presidente ang laying mag-extend kita sa isa ka so magkadusog kita sang aton nga programa kag mm -hmm. padayon ta gid gyapon aton serbisyo para sa aton mga fosse